Hi guys, maying adlaw sa tanan. Karon ang adlaw atong adto ng balay ni Lola Maria og ni Lolo Cardo. Na ako karon sa ilang panimalay kay nag prayer meeting mi. Mee. Ang kauban namo karon si Lola Narcisa og si Lolo Tiban. Dili na sila kakayag adto dito sa ubos maong diri na lang sa ilang balay mi mag prayer meeting. Pagka prayer meeting, nahimot kog tan-aw sa cute nga balay ni Uncle Marni. Habang nagtanaw-tanaw ko sa palibot, gibatim ang kong kagutom. Gusto ko mukha o gulay mao nakaw na huna ko sa gabi nga nakit an nako na nga gitanom ni mama sa daplin sa dalan. Wala na ko naglangan gi isa-isa na ibot ang gabi ni mama kay akong ipagulay. Medyo dagandagan gyud ang akong nakuha nga gabi ni mama. So ang akong next nga target kay mangita og lamas. So nakita nako na diri ang tanglad so nagkuha ko mga tulo ka Kita po ko diri og sangig mo ni pampahumot guys. Or native means Ang sunod na po na gikuha ang luya ani mama nga murag bag ra siguro ni gipang tanom. Medyo naunda na po siya kaya medyo dako dako ang ato nakuha karon guys. pagkahuman ako kuha gabi og mga lamas ni adto na dayon ko sa balay ni mama. O giputol-putol na ni mama ang gabi kay gulayon na. Actually is lula na ko ni siya pero gi mama lang na ko ni siya kay siya mangod ang nagatiman sa muagi kan sa mong pagkagamay. So kaning gabi guys paborito nena ako ni siya nga gulay kung mo ko ko ga request ani kay mama. Maski unsa ni mama pagluto adobohon bani 虾 Tunuan ba ni siya? Basta gusto yun nako ako ni siya nga gulay. Kay kung ako magod magulay ani guys, perting katula, ambot lang pod og ngano Pero kung si mama magluto, dili yun siya katol. Makainom dumigod ko sa una nga ako'y nagluto nga perting katula, okay yung tangi tsura, okay yung lasa, pero grabe ka katol, dili makaon. Og karon luto na ang gulay ni mama nga ginatawag namo og ludeng. Pagka humana kaon, nakinomdom ko nga ako ang buhok ni mama kay puti na. Gitinaan ako si mama og organic nga tina para sa iyang buhok para itumpod tanahon. Okay raman sa mga magpatina, basta dili lang lain-lain ang color nga itina sa buhok. Maglagot mangod ko magtanaw sa buhok ni mama nga puti kaayo murag luya kay siya tanaw.